Ayan oh. Oh, oh. Oh, yan. Baba-baba pa pero may bunga na. Ano pa siya? Ewan ko kung anong ano to. Ayan ang bunga ng nyog. Baba pa lang yan. Ang puno nito ay yan oh, hanggang tuhod ko. Yan, may bunga na. Ewan ko kung anong nyog to. Pero yung iba, ayan yung iba, wala pa. Mahaba na, wala pa. Wala pang ano, bunga. Yung sa kabila, ayun sa kabila. Ayun ah, malabo. Yun, may bunga na rin yun oh. Yun lang. Yun lang napansin ko. Mayroon pa pala sa labas yung mga ano. Yan oh. Good morning, good morning guys. Maulan na umaga. Ayan. Prepare muna tayo. Papasok tayo sa trabaho. Kahit na umuulan. Ayan. Maulan pa rin ang panahon. Pero kailangan sa hanap buhay. Ayan. Mayong butak ma. Hindi tayo makakapag-video mamaya.
Hindi mo ba binaba?
At
Mamaya.
ma ano ari ko? Maulan.
For today's video, guys.
Ah, katamad mag-video pag maulan.
Panibagong video, panibagong vlog. La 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 la.
Ayan. Maulan ang panahon. Ayan. Magdadalawang linggo na dito na walang tigil ang ulan.
Pag ganitong tag-ulan sa kontraksyon, patay ang hanap buhay. Hindi tayo makakapag-video-video ngayon dahil wala tayong ibang gadget kundi cellphone lang. Ah, delikado mabasa. Suot muna tayo ng kapote. Ah, para hindi mabasa. Yan. Okay. Yan, antabay lang sa kung anong kaganapan mamaya. Antabay lang. Ayan guys, nandito na tayo sa yarda. Magta-time time in muna tayo bago tayo bumalik sa site. Hindi ako na magsara. Yan, shout out sa ating S G. Time in muna, time in. Maaga pa lang.
Pa, walang ano.
Magkasabay lang tayo bay ah. Ano por? Good morning por.
Good morning, Paul. Ano naman, ano na yan? Ang aga-aga mo naman kami pinipicture ng gwardiya.
Di nagba-vlog ako, shout out ka kay Puriman.
Video. Nagba-vlog. Ah. Mm.
Vlog daw siya eh. Para kumita.
Oh, pag kumita ka, bigyan mo ako ah. Pag kumita ka ng, dal- ng isang milyon, bigyan mo ako ng one point two.
Mhm, abonado pa. <laughs>
Ah, siyempre, negosyante ka, mas negosyante ako, di ba, guard? Ang ganun yun. Mahingi ka.
Para walang lugi.
Oo ah, hingi kang balato yung konti.
Di ba pwede yung hati, hati sa kalahati, sa kalahati, sa kalahati?
Ah, may, may, <laughs> kaya sa T V yun ah.
<laughs>
Hati ng kalahati at saka ng hati, panang kalahati.
Oo.
Maging one, one third na.
Ayan. Oh, pogi oh.
Vlog Philippines.
Shout out sa kanila, shout out sa kanila.
Philippines is vlog.
Dong. Tapos na tayo mag-in. Pupunta na tayo sa site. Ay, maulan pa din.
Naka naka full kapote tayo.
Oh, good morning!
Shout out, shout out S T.
Have a nice day! Thursday!
Ayan, antabay na lang, antabay. Dong, andito na tayo. Ito na yung kabilang site namin. Puntahan na natin yung unit para ma-check. Ayun sa kabila yung unit ko. Hindi kita. Para ma-check up natin bago natin paganahin. Lakad-lakad lang tayo ng konti. Ay, lapit-lapit lang nilalakaran ko. Hinihingal man. Kulang na sa exercise. Buti ambon-ambon na lang. Makakapag-video tayo. Di katulad kanina na ulan talaga. Ito unit ko. Ayan. Open natin ang relay. Ayan. Tingnan natin yung separator. Ah. Goods. Walang tubig. Yan, walang tubig. Check tayo ng langis. Ayan, akyat muna tayo. Ayan na, umulan na naman.
Yan, tika saglit lang. Yan, di na natin na videohan. Walang maghahawak. Okay. Goods naman, goods. Aray ko. Na, masakit na yung tuhod natin. Medyo nagkaedad na eh. Ayan. Andito na tayo sa loob ng unit. Saglit lang. Ayan. Hindi malikot yan. Sana malaglag. Bago tayo magsimula sa trabaho, karga muna tayo ng diesel para may pagtrabaho tayo. Muna tayo sa kabila mag-abang. Ganito lang ginagawa natin mga dong pag sa ah, uh, naman ah. Yan, sa araw-araw yan lang ang ginagawa natin. Pwede lang pagka uh, utusan tayo sa kabilang side. Ayun. Lipat na naman tayo. Kasi dito hindi lang isang site ang ano ginagawa ko. Palipat-lipat din. Di kita sa labas. Tatakpan yung camera. Takpan ng bracing ng holder kaya di tayo makapag-video sa labas. Okay na lang yan. Pagsawahan nyo lang tingnan yung mukha ko para may pantakot kayo sa daga. Joke lang.
Maaga pa naman, ano pa lang, alas siyete mahigit pa lang, seven forty. Eh, ang time namin dito alas otso. Pero prepare tayo hanggat maaga pa para pag alas otso, trabaho na lang diretso. Okay. Dito na tayo, hantay na lang tayo ng magdi-diesel. Okay, antabay-antabay na lang kayo kung anong magaganap mamaya. Ay, hindi naman tayo magkapag-video sa labas dahil mababasa yung cellphone natin. Local na nga lang, mababasa pa. Wala na, wala na tayong gadget. Maganda sana kung mayroon tayong GoPro para kahit umuulan, pwede tayo mag-video. Ayan. Pansamantala muna kayong ah, malabo yata. Sige, antabay-antabay na lang. Ang area ko, ganito pa din. Walang pagbabago, siya siyang siyang siya pa rin na ano. Yan. Yan. Malabo. Malabo ang area. Ayan, medyo lumiwanag ang kalangitan. Baka lumabas na yung araw. <clears throat> Ayan, magbukas muna tayo ng gate para kapasok yung mag-deliver ng diesel. Ayan. Ayan, nakabukas na. Ayan ang unit natin, no.
<coughs> Akyat tayo sa may sit stockpile para <clears throat> yan. Dito medyo tanaw natin yung paligid eh. Itong taas ng stockpile ko to may nasa mga six, six meter o seven. Ayan. Good morning. Ayan na. Ayan, medyo maliwalas nilabas yung papanahon. Nguya lang tayo ng kindi. Ayan. Ayan, para sumikat na yung araw doon banda oh. Dito pala. Saan ba yun? Malayo, hindi kita. Try natin isong konti. Okay, alright. Antabay lang tayo mamaya kung ano pang magaganap. Kung nagpakita na yung araw. Mm, may napulot akong ano. Ano kaya to? Ayan. Pang ano to sa tubo yata, pang clam. Mayroon lang ako napansin. Ayan. Ay, oh, uh, uh. Mayroon lang ako napansin mga do. Tabi muna natin para makita nila kung ano, para matabi. Ayan. Mm-hmm, nalaglag pa. Mayroon ako napansin dito. Yung tinanim nilang nyog. Nyog. Puno ng nyog. May tinanim sila dito eh. Kaliit-liit pa, wala pang mula sa lupa siguro may mga isang ano, twelve inches. Yan, twelve inches. Eh.
Ayan. twelve inches mula sa lupa. Pero may bunga na. Alright. Balik rin natin kam- kamera. Ayan oh. Oh, oh. Oh, yan. Baba-baba pa pero may bunga na. Ano pa siya? Ewan ko kung anong ano to. Ayan ang bunga ng nyog. Baba pa lang yan. Ang puno nito ay yan oh, hanggang tuhod ko. Yan, may bunga na. Ewan ko kung anong nyog to. Pero yung iba, ayan yung iba, wala pa. Mahaba na, wala pa. Wala pang ano, bunga. Yung sa kabila, ayun sa kabila. Ayun ah, malabo. Yun, may bunga na rin yun oh. Yun lang. Yun lang napansin ko. Mayroon pa pala sa labas yung mga ano. Yan oh. Basta nyog. Kung anong klaseng nyog ya, basta nyog. Ayun, nagtanim naman sila ng panibago. Araw na. Sa wakas, masinagan din ang araw. Ilang linggo ng panay ulan eh. Naarawan din. Sana tuloy-tuloy na para makatuyo naman ang labahin. Wala nang damit, puro basa. Eh, sa kabila ng hirap ng buhay namin, wala kami pangbili ng mga dryer. Eh, natiling basa. Kaya ngayon, naka-short lang ako. Tinakpan ko lang ng kapote para hindi mapansin. Kasi baka bawal. Ayan. Upo muna tayo. Basa. Nasa tuktok na naman tayo. Sa tuktok.
Okay. Okay, okay. Maaga pa naman, wala pa tayong ano, hindi pa oras na trabaho. Pero pag nagtrabaho na tayo, hindi na tayo makabidyo. Ayan mga dong, tingnan mo yung ulo ko. Ay, buhok ko. Ulo pala. Ay, buhok. Yung ko na. Yung buhok ko. Kunti na lang, parang bulak na. Marami na tayong uban. Marami na tayong uban. Yan, hantabay na lang tayo kung ano pang kaganapan mamaya. Adong. Uy, ana. Aray ko. Ano na? eleven fifty-four. Ang oras natin, eleven fifty-four. Hindi tayo makakapag-video kanina. Uwi na tayo, uwi na. Mananghalian na. Daming alaga si boss, oh. Ay, hindi makikita. Hindi makikita. Uwi muna tayo pananghalian. Salamat naman at uminit na. Ayun mga alaga ni boss, oh. Andun yung motor natin, doon iniwan. Ka- Kala mo, napapagod eh. Hindi naman gumagawa eh. Yan si Makmak. Shout out kay Makmak. Ayan, nakarating na tayo sa bahay. Nakauwi na tayo. Ayan.
Mama, parang malungkot ka yata. Doon, ay yung manok na pulupot. Eh ano mo nga to? Sinong gumamit ang panungkit ng mangga na ganito na lang nilagay? Hindi nyo naman inayos. Yan. Okay.
Lagi na lang picture ang bahay.
Um, siyempre, hanggang dito lang muna tayo. Maraming maraming salamat sa walang sawang panonood. Thank you.